Ang ganda ng unan ko, oh. Two colors pa. <laughs> O, di ba? Unan nga ba? Tropilo? O ano? Hindi. Ano to? Nabili ko online para sa ating YTX. So, eto, bubuksan natin. Ayun, ang laman. Actually, bag lang to. Bag or pouch or basta lalagyan siya. And then, ito ang laman niya. Ayan. Parachute. <laughs> Hindi. Hindi to parachute. Mukha lang siyang parachute pero actually eto siya. Oy. So kasama pala. Kasama tong ano sa loob. Ayun, ganun siya kabuo. So, motor cover to. Motor cover para sa ating YTX. Tara, try natin. Ayun, yung aking motor. So, eto siya. Ayan. Nung in-order ko to, sabi ko, ano eh, yung pwede sa big bike eh. So, sana nga pwede. Hirap lang isuot pagka one hand. Tapos, yun na nga, may mga ano siya. Ito lang oh, may mga himulmol. Or, ewan ko kung part talaga nung ano to, pero as much as possible, sana walang ganito eh. Kaya mo na. Suot na lang natin. Hindi ko maano kung paano siya. Eto. Ganun ba? Wait. Hindi ko maikabit eh kasi single hand ako eh. Teka lang, isasalpak ko muna saka ko papakita ulit.
A few moments later.
So, eto na siya. Sinalpak ko.
Medyo disappointed tayo kasi sabi ko kay seller, tinanong ko pa sa kanya kung kasya sa big bike eh. Sabi niya kasya, pero wala oh. Hindi ko makasya eh. Ewan ko kung paano niya nasabing kasya, pero pilitin ko bang hatakin, hindi ano eh. Hindi pumapasok. So, siguro kaya nung tela, malaki yung tela, pero yung garter niya, yung linagay niya kasing garter sa ilalim, eh, batak na batak na. So, paano natin maikakabit to pagka ganito? Oh. Hindi ano eh. Hindi siya pasok eh. Ayan oh. Ay, yung nasa description niya at saka yung sa mga pictures niya, natatakloban yung buong motor. Ito, ewan ko kung paano gagawin kong remedyo dito. Kung mareremedyohan ko, isasama ko dito sa vlog na to. Pero so far, hindi ko siya ma-fit na maayos. Hindi ako kontento sa ano niya. Or papasok siya kung tatanggalin ko itong aking, itong tawag dito, itong hindi kasali itong top box. Yun, papasok yan sigurado pagka wala yan top box. So anyway, yung price niya naman kasi mura lang eh. But then, yun lang, expectation ko hindi na meet. So, tignan lang natin kung paano magiging magandang remedyo. And then, ayun, isama natin dito sa vlog pagka ano, kung paano ko na remedyohan.
A little longer than a few minutes later.
Ito lang. So, ito lang talaga. Wala, tinanggal ko na yung aking top box. Pero, ganyan lang ang fit niya, oh. Ayun. Pwede sana siya kung ano eh. Kaya lang yung garter, alangan namang tanggalin ko yung garter o sirain ko yung garter. Kaya lang, yun na nga. Ganyan lang talagang kalalabasan niya. Wala na siyang top box. Pero hindi pa niya nakoveran lahat.
Ayan, no? So, kung hindi ako nagkakamali, talagang nakasukat to for ano lang, for scooters lang. Sayang lang kasi kachat ko pa naman si seller, sabi niya pwede daw sa big bike eh, mag-fit sa big bike eh. Pero actually, wala, hindi pa nga big bike tong YTX natin eh. Mas malaki pa big bike dito. So, paano nyo masasabing magkakasya? Ayun lang. Ganun talaga. Charge to experience. But anyway, kahit pa paano, mamiminimize pa rin naman yung alikabok. Ayun na nga. So, ganyan na lang. Ganun talaga ang buhay. <laughs> Hindi lahat ng akala natin, eh, yun na yun. So, example to ng maling akala. <laughs> Okay. So, yun. Maraming salamat sa nanood hanggang dito sa huli. Magandang araw ulit.